Copy oh, na ano, Ian Midnight Shop. Nice. Gagawin na natin yung ilaw, no? Oo, oh, gawin na yung ilaw. Yan na yung, yung gamit. Nagamit ko talaga ang Midnight. Ano? Midnight Ian mid Shop? Ian Midnight Shop. Ian Midnight Shop, no? ah Dapat mga nasisira sa kanil. Dito mo kapagawa. <laughs> Basta may libreng ride right hard. <laughs> you know uh, COVID, no Nice oh Low beam Hindi Yan yan ang low beam okay. Ulit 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 1 2 3 go Low beam Tapos high beam Yan yun yung mopak Yan do beam Yan tapos yung high beam pre yan, yan po yung, yung Mopax na ilaw. Ganyan. yan. Pre, straight po manibela pre. Yan yan. <laughs> Ganyan. ang kalakas yung ilaw ng high beam ng Mopax. Yung low beam pre. Yan o. No? Oh. Oh, ha? <laughs> ben, Ben, the <you're> scene. <laughs> <laughs> ي